Tinanggalan po ng security personnel itong si Vice President Sara ng PNP. Ano nga ba ang dahilan dito? Ayon po kay Police Colonel Jean Fajardo, ang spokesperson ng Philippine National Police, wala daw pong halong pamumulitika ang pagtanggal ng security personnel ni Vice President Sara. Eh bakit wala? Sino ang maniniwala? Na unang-una, mga kababayan, alam naman po natin na itong si Vice President Sara ay humiwalay na po sa UniTeam, umalis bilang sekretary ng Department of Education, umalis bilang miyembro ng kabinete ni Bongbong Marcos. Kasabay po ng kanyang pag-alis bilang sekretary ng Department of Education ay tumiwalag din po ito bilang Vice Chair ng NTF-ELCAC. Alam natin na noon pa man, una pa lang ay pinag-iinitan na itong si Vice President Sara. Kaliwa't kanan po yung black propaganda. Maraming galit, particularly yung mga kaliwang grupo, galit po itong mga makabayan, particularly itong si France Castro, dahil lagi itong dinudurog ni Vice President Sara sa kanyang pagkikwestiyon sa trabaho ng Vice Presidente na hindi naman dapat at walang basihan ang kanilang mga allegation. Ngayon, tinanggalan po ng security itong si Vice President Sara. Posible kayang manganganib ang kanyang buhay. At ayon po, mga kababayan, dito kay spokesperson Jean Fajardo, eh 75 lang daw ang tinanggal. So may natira pa dahil total daw na 100 po ang security na i-assign kay Vice President Sara. Anyway, panoorin natin.
Itong PNP dito po sa naging pa-official notice ng Vice Presidente nga na tinanggalan siya ng 75 mga tauhan ng PNP Security Group sa kanya pong security. Ano pong kwento dito?
Yes po, Sir Ted. Kung matatandaan niyo po, Sir Ted, nung mag-assume po as Vice President ang ating kagalang-galang na pangalawang Pangulo po ay nag-create po ng isang unit na tinatawag po na Vice Presidential Security and Protection Group. So, nung mag-create po yan, sir, ay nagkaroon po tayo, nagbibigay po tayo ng complement ng mga PNP personnel natin na mahigit 100 po. Maliban po yan doon sa mga military component po. So, nung bago po, linawin po natin, Sir Ted, totoo po na nagbawas po tayo ng personnel doon po sa VP Security and Protection Group dahil na-absorb na po ito, naglabas po ng circular po ang Department of National Defense na yung Vice Presidential Security and Protection Group ay mapapasailalim na po sa Presidential Security Command. So, bago po
So, ibig sabihin lang, mga kababayan, ang nais ngayon umano na ibigay ng security kay Vice President Sara ay yung PCG, which is Presidential Security Group.
Na hawak po ng ating presidente. So of course, mahirap po pagkatiwalaan. Dahil ayon po sa mga ilang kritiko ni Bongbong Marcos at supporters ni Vice President Sara, ay sinasabi na ito po ay posibleng gamitin sa pag-espiya para malaman kung anong galaw ng bawat galaw ng Vice Presidente na posibleng ikakapahamak at ikakakompromiso po, makompromiso po yung mga lakad at galaw po ng ating Vice President. Ako naman naniniwala na ganun po. Posibleng ganun ang kanilang purpose na para malaman nila yung bawat galaw, bawat ginagawa ng Vice President, eh, kailangan mag-assign na po sila ng kanilang kontrolado mismo. Anyway, yan po ay ating mga personal na allegation at opinion. So, posibleng maging totoo, posibleng hindi, pero dapat maging advance na po tayo. Di bale maging advance po tayo mag-isip, kaysa tsaka na lang po tayo mag-isip kung natapos na po. Kasi ako naniniwala ako na itong pagtanggal po ng security personnel ni Vice President Sara ay may kasamang pamumulitika. Kahit i-deny pa po mga kababayan po natin ng PNP, kahit sabihin pa ng PNP na walang halong pamumulitika, hindi po nila pinopolitika itong si Vice President Sara, mahirap po talaga magtiwala sa ngayon mga kababayan po natin. Lalo na po, umiinit ngayon ang isyong pamumulitika dahil marami na rin po sa mga supporters ni Vice President Sara ang nananawagan na pinaparesign na po itong si Bongbong Marcos at sinasabing ipalit na po itong si Vice President Sara dahil hindi umano kaya ni Marcos na pamunuan ang ating bansa. Ngunit ayon sa PNP, ang sa kanila daw po ay kailangan nilang i-pull out ito dahil kailangan daw dito sa Metro Manila, sa NCR. O, ang tanong dito mga kababayan, bakit kung kailangan nila ng pulis at kung kulang sila ng pulis, bakit hinahayaan po nila na umano'y nasa 3 batalyon umano ang pulis na nakatambay sa KOJC, sa Kingdom of Jesus Christ, na naghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy? Si Pastor Apollo Quiboloy, malinaw na wala po sa mga teritoryo or ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ dahil pinasok na po nila ito simultaneously noong June 10. So hindi nila ito nahanap. Pero bakit ngayon nandun pa rin ang mga pulis? So yan ang kini-question natin at ng ating kababayan. Dahil kung talagang walang pamumulitika, kulang sila ng kapulisan, edi pull out nila yung nasa Davao. Dahil napakaraming pulis ngayon na nasa Davao City na hindi naman kailangan. Dahil unang-una, napaka-peaceful naman ang lugar ng Davao City at hindi naman talaga kailangan ang mas maraming pulis doon dahil kayang-kaya naman ng mga naka-assign doon ng pulis. Pero ngayon, hindi lang doble, triple. May mga sundalong kano pa umano na nandun na naka-station ngayon sa Davao City. Oh, so dapat yun talaga ang kanilang i-pull out instead po itong mga security personnel ni Vice President Sara na itong karapat dapat talaga na magbantay sa kanya. Dahil well-trained ito na magbantay sa mga opisyal, lalong-lalo na po sa ating Vice Presidente. Tandaan natin mga kababayan, Ang security dapat, kung gaano karami ang security na binibigay sabay sa presidente, sa presidenta, ganoon din dapat ang ina-assign dito sa Vice President. Kasi pareho po silang mataas ang katungkulan. At kung hindi naman natin pinapanalangin ha, mga kababayan, kung sakaling may mangyaring masama sa presidente ng isang bansa, ang kasunod po dyan, ang Vice President. Kaya dapat pareho silang may mas mahigpit at mas matinding security personnel na laging nakabantay.
Ito in-implement, Sir Ted, ay pumunta po mismo yung director po ng PSPG sa office po ng Vice President at nakausap po ang kanyang Chief of Staff at sinasabi po na magda-downsizing po ang PSPG kung okay po na magbawas po sila ng tao at ibababa po yan sa National Capital Region at pumayag naman po sila, Sir Ted. So nagbawas po tayo ng 75 pero linawin natin, Sir Ted, may naiwan pa po na 36 na PNP sa Office of the Vice President po.
Ayun. So, hindi po totally tinanggalan po ng police security ang Vice Presidente. Nag-iwan po ng 36, no?
Tama po, Sir Ted.
Okay. And ang inyo pong binabanggit, may kopya ako dito, no? Nung Department Circular Number 13, pirmado po ni Secretary Gibo Teodoro. Sinasabi niya rito, no? Inclusion of the Vice Presidential Security and Protection Group as a subunit of the Presidential Security Command, AFP. Ito na po yun. Kumbaga, ang magbibigay ng seguridad ngayon, karamihan na ay manggagaling sa PSG.
Tama po, Sir Ted.
Ayun, klaro po ito. Sige po, <clears throat> yung pong binabanggit po dito ni Madam Sara, no? Opo, kasi nga, ito'y kanyang inanunsyo, no? Kinukumpirma niya na yung daw hong kanyang 75 PNP Police and Security Group personnel ay inalis. I do hope, sabi niya, however, that with this latest directive of the Chief PNP, we hear less cries from the people regarding the proliferation of drugs in the country and that even fewer shall fall victim to various criminal activities. Ano po ang reaksyon doon ng ating pambansang pulisya?
Alam mo, Sir Ted, yan naman yung intention po ng ating pambansang pulisya kung bakit po nagda-download po tayo ng PNP personnel, lalong-lalo na po sa National Capital Region Police Office. And this is not the first time, Sir Ted, linawin lang natin na nag-alis po tayo ng
<laughs> Marami silang palusot ngayon ha, mga kababayan po natin. Oh. Napakarami nilang palusot para ma-justify lang po ang kanilang kasinungalingan at ang kanilang pagtanggal po ng security dito sa Office of the Vice President. At sinasabi nila na nakapag-usap naman daw po sila ng Vice Presidente, pero hindi pala Vice Presidente.
ang kanilang nakausap. Kundi ang kanilang nakausap, yung mga staff lamang pala ni Vice President. At hindi mismo nila nakausap itong si Vice President Sara. So bakit hindi nila kinausap bago nila ipinull out yung pulis? So ngayon, sabi nga ni Vice President Sara, sana makatulong ito ang pag-pull out nyo ng kanyang security, ng aking security, sa pag tigil sa paglaganap nitong illegal na droga at krimen sa ating bansa. Dahil nakita natin ngayon, talamak na umano ang kalakaran ng droga, talamak na yung krimen, pero yung kapulisan po natin, eh, mukhang walang aksyon. Dahil wala naman kasing matapang na pronouncement mula mismo sa ating presidente. Bloodless na kampanya laban sa illegal na droga. Paano kayo magsasuccessful sa inyong kampanya laban sa illegal na droga kung hindi nyo kailangan gumamit ng puwersa? Dahil alam naman natin, yung mga sangkot sa kalakaran ng illegal na droga, eh, mga barako yan, eh, kriminal yan eh. At lalaban at lalaban talaga yan. Kaya ako, hindi ako naniniwala dito ha, mga kababayan, sa totoo lang, na walang pamumulitika dito. Ako naniniwala na ito ay pamumulitika para takutin itong si VP Sara at hindi na magsalita o posibleng gusto nila na mapahamak itong ating Vice Presidente. Kaya tayo po na taga-suporta ni Vice President Sara, let's protect po the Vice President. Yan po yung masasabi ko dyan at panawagan ko, mga kababayan. Maraming salamat and God bless everyone.